Talaga yung magbigay si Jimmy, magkano?
Ha? Piano.
Tatanggalin ko yung sira. Ma-overcut to.
Sa akin, pinatanggal ko na rin.
Ito parte, oh.
Ito, ang sarap eh. Ang pinatanggal.
Bakit yung kuko mo
Eh, sir, yan nga yung nabaksakan ng poon.
Hindi ba rin yung ganun? Ganun.
Hindi, ganyan na siya. Yung Poon.
Kahit ito, ma'am, no? Nag, ano to? Sabi niyo po kung masakit.
Hindi, hindi nasasaktan. Sanay na sanay na.
Napasilip tuloy si Ining niyo.
Hindi na.
Babalikan ko. Mamaya, wala pa tayo. Nasa bababaw pa lang tayo.
Uy, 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 uy. Uy, aapaw yan.
Ano mo na ako?
Naalog eh. Ito pa naman, nakikiusyoso pa.
Kami, dito pala ako sa tapat ako.
Doon ka na. Doon ka. Doon ka na. Lumipat ka na ulit doon. Mamaya tigas ka dyan.
Uy, si nanay, lamuti na yun nung nandun sa kabila.
Init ka din.
Pero pag ganito, abot naman sa taas yung lamig.
Kalahati lang, ma'am. Sa hagdan. Sakit, ma'am.
Hindi.
Hindi pala umaabot.
Dati nga, sinasaraduhan pa namin yung mga bintana, mga ano, para lang di makaakyat.
Oo.
Hindi naman talaga naakyat.
Ah, hanggang dito lang talaga.
Kaya hindi na kami nagsara-sara doon.
Oo.
Laki.
Makatay.
Yan ang mga hindi nila natatanggal. Kaya yung nagpupumilit ako dito makapunta.
Sa taas.
Sorry.
Sana sa taas. Pwede.
Sakit.
Hindi.
Off. Sakit.
Immune na yung
Mas ginhawa Ano.
Kaya niya yan.
Balikan ko. Para lumambot. Minsan kasi pag pinupuwersa mo ko doon siya nag-ano eh. Putol, mga ganun. Ay, akala ko yung anak ko. Akala ko yung anak ko.
Na dead. Ito tumataas sa'yo.
Yan sira na kuko, no? Hindi naman.
Sira, ma'am.
Ay, oo,
Inovercut ko na nga eh.
Dead. Oo.
nararamdaman ko na.
O, di ba kaya niyo ng sakit?
Wait lang, ma'am. Manipis yung nasa loob. Kaya ramdam mo yung sakit, ha?
Mm.
Kapain ko muna. Observe ko sa loob. Sabi mo po pag masakit.
May sira yung kuko mo.
Ayun pa mga gusto ko nararamdaman ko na oo, natatanggal.
Ang laki ng size mo.
Dito kasi pwedeng persahin yung nasa loob. Yeah. Manipis. Sorry. Konti na lang to.
Tatabog. Ay, out for delivery na. Babae na naman magde-deliver.
Kuha ko na.
O, diba?
Yun, sarap.
Wait lang. Pero may karugtong pa.
Si daddy na magbabayad na.
Meron pa ka.
Oh, sarap. Nararamdaman ko. Mm. Meron pa.
Meron pa, ang laki.
Iyon, ang galing. Ayun.
Huwag mong babasahin to. Nagnipis na yung ano niya ulit oh.
Pag first time user ka, 100 pesos.
Si Crystal nagagalit sa akin pag ano, oy.
Mamaya na sa bahay para wifi ah.
Eh, meron naman akong data eh. Sayang lang.
Babagal.
Ah.
Kaya ano. May nabili nga ako dito, may walang bayad ah. Zero dumating. Hindi ko naman, ano, ang tawag dito, hindi ko naman iniisip. Ay, ito oh.
Ayun oh.
Tama, 50 pesos, 0 pesos.
May in-order ako.
<laughs>
Ano?
Bibili ako, ano, yung matatabang singsing.
Bili mo ko.
Yung Chunky King na yung tawag.
Yung Puregold.
Ah, oo.
Bili mo ko.
Search tayo dito.
Hindi na ako maka-order. Eto oh, bibigay ko na na sa, ayan oh, in-order ko kay Tita Helen.
Ano yan? Bakit?
Ah, ayaw niya.
Hindi kasya?
Hindi naman napadala.
Oh, bakit?
Yung 23.
23, sino ba umalis nun?
Hindi, may uuwing kakilala niya, hindi na kami nagtagpo. Ang gaganda oh.
Ah.
239 isa niyan. Ilan lang binili ko na.
Eh, bakit ganyan? Pare-parehas ng design.
Eh, kay Lenlen yung iba. Hati sila.
Ah.
Ah, yung pink.
Eh, nakita ko hindi kakasya. Sa inyo lang kasya.
Paano kung hindi kakasya?
Maliliit yung short. Sa akin nagagalit ko. Basta bakit ganun? Sabi ko niya, huwag ka na nga magpa-order sa akin. Hindi ko naman kasalanan ganyan. Sa akin ka nagagalit. Kaya ayaw na akong orderan. Ayaw mo kasi akong turuang umorder. <laughs>
Ganito, ayan, ganito gusto ko.
Oo, marunong kasi umorder, maggumamit ng mga voucher-voucher.
Oo, ako nagba-voucher ako.
Hindi na ako makakapag.
Sakit?
Hindi.
Ano ba 'to?
Masarap mo, natatanggal pati oh. Nahahalo pa yung kati. Oo,
I hope this will
Pinapagtanong ko pa doon, ay, si Julie Ann, yung malupit maglinis ng kuko. Sabi dyan sa kanto yung mama. Ayan, nakikita mo yung gate na ano yung may pulang yun, may tindahan yun. Doon sa may aso. <laughs> May eksakto may aso. Ay, oo nga, tanda ko na.
Yun yung pinagtanungan ko, nagtitinda yata ng poke yun eh. Sabi ko, saan po dito yung kay Miss Julie Ann po? Ay, dito po kayo dumaan. Tapos dire-diretso, tapos kanan lang kami.
Ay, yung malupit maglinis ng kuko, doon yun. Yung magandang bahay, yung malaki.
Magandang bahay.
Sabi ni mama.
<laughs> Parang joke yun ah.
Bay, maganda naman bahay mo sadya.
Parang hindi ko naman napansin yun dati.
Ako alam ko na na eto, sabi ko, "Wag muna akong pumasok." Sabi ko, magkatok lang ako.
Pag alam ko naman ang padating ng customer, nakaabang naman ako.
At saka kita naman pati eh, labas.
Hmm. Kita ko kayo, pero hindi niyo ako kita.
Oo.
Ganun yung ano natin sa bahay, di ba, sa salamin din.
Mm. <laughs> Dati, si Danay,
Ma'am, sabihin mo pag masakit, may dry skin pa ha?
Oo nga, ramdam ko. Yung dry skin. Si daddy nagpagawa niya, ano. Ano yan, kita-kita tayo dito sa kwarto ko. Papalitan mo yan. <laughs> Pinatinted ni daddy.
Yung taas lang ang hindi tinted sa atin, di ba?
Kaya lang, kita ka naman sa gabi.
Oo, sa gabi.
Oo.
Kaya kailangan, yung kurtina mo,
Ang sakit oh. Tignan mo naman ang kapal.
Nakaano, nakatakip.
sas, hmm. Sakit?
Hindi.
Kasi, hindi talaga ako simulat sapul, kahit ako'y nangungupahan din nun, hindi talaga ako nawawalan ng ilaw sa labas.
Oo. Oo.
Lagi ako may ilaw. Sakit?
Hindi.
Hindi daw eh. Naninigas naman yung paa.
Ano naninigas? Hindi nga masakit. Siguro naaano ko lang.
Manipis na to ha. Last na.
Yung maganda mo mga naaalisan eh. Pag kinat ko sa unahan, diretso hanggang doon sa dulo, ang kapal eh.
Yun.
Ang dami ko napapanood. Inuulit-ulit ko. <laughs> Pampatulog ko yun eh.
Na ano ko ngayon, na-delete ko yung isa na ano ako, hindi ko napansin, na-delete ko pala, hindi ko pa ini-upload.
Ay,
Ang kapal nung ano, ingrown pa ilalim, yung lapad ng dry skin.
sayang.